Pigado gid yo.
Nang karne.
Maskin sino nga content creator kaya ga ano gid.
May kasilyas ng creator ran.
Reklamo. Boy, sugong matarbi. Dasig aran, sikat-sikat aran.
Masuk na na.
Eh, ikaw kung stingi bibit Elias nga sahod dyan.
Yeah, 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 yeah.
Ah, wala hala.
Ya, dan kali ang basta ano.
Waron boss? Ay waron boss.
Oh, boson.
Nalibod dito wa.
Libod eh. Uwa.
Wa pa ka monetize jo.
Wa matabi ay matawabi.
May load ran?
May lut ya.
Ay hindi, what signal di hulog di ka dyan oh.
Magmakal ya.
Bago mo cellphone kayo ah.
Ulod, ulod night ka no.
Pila lima?
Lima piso.
Lima. Lima tai. Ay lima tai.
Isang oras taran.
Anong oras pa ya?
Oo, tan tan ta kung buligan to si Boss Jojo kung paano mag ka ano, ma-monetize.
Ay lima taon tayo.
Para malaman niya kung ano ang kitaan.
Ay na ma'am, mahulog ma'am.
Pinutanay. Pinutanay piso pay.
Ikaw tulong, ikaw sira.
Pindot to na. Oh, pindot to na ang.
Pindatan buli.
Pindot to na muli. Ah, pindot na muli.
Sa buli na pindot ran.
Pindot ran.
Di nang Chrome ko na.
Pade na nga matakagram kon.
<laughs> Chrome sa Chrome.
Sa krom. Sa krom.
So pindot ta dayon.
Di nang Chrome ko.
Lambay gani. Ay, lambay gani. What ako sa what ako sa.
<laughs>
Ayo, ay ako.
Yeah.
Ay, wes.
Layo ang tawo makibot mo.
Wifi, wifi.
Wifi, wifi. Ay, wifi. Ay, ay, wes. Ay, way, wes.
Oh!
Pusa ka nyo, gusto.
Patay.
Ay, pusa ka ni lasog.
<laughs>
Diyan ang butang ko eh.
Usa helmet mo Jojo.
Baka, baka ipilak na naman to. Ah, baka ipilak na naman to. Pusa ng helmet na, no? Ano, yagan sa L T O sa ako na. Ay, gano'n yagan L T O sa ako ra.
Ano kuno L T O?
I-check sa ating ulo. Ay, i-check sa ating ulo.
Oh, God. Oh, gini oh.
Sabi niya, ikaw din. Ay, ang tuwa. Ay, boto mo! Nausulo? Ay, boto mo nausulo.
Ay. Tumba na pa ko cellphone gal.
Oh, cellphone, cellphone. No phone to ay.
Yaro sa jam mo ng action to ag.
Ano lok pa to?
<laughs> Natumba na ko cellphone. Bomba he.
Ay, bombahe!
<laughs>
Eh, go tayo, go. Ere, ere.
Pam, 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 pam.
Pam pam pam. Pam pam.
Bang, bang, bang.
<laughs>